So, good morning po, mga ka-PJ. So, mga ka-PJ, nandito po tayo sa Mendiola. Sa tapat ng Malacañang po, mga ka-PJ. So tingnan ninyo po itong tapat ng Mendiola. Kantong-kanto po ito mismo, mga ka-PJ, at kanto ng Recto Avenue at saka Mendiola Street. So ito po ang lugar nito. Ito po ang madalas na pinagrarallyhan po siya ng mga anti-president po. Kung sino man po ang president na nakaupo po, dito po sila nagrarally palagi. Kung gusto nila po lumusod daw sa Malacañang, dito rin po. Dahil pag diretso mo po yan, mga ka-PJ, Malacañang na po yan, malapit na yon. So, kumbaga ito po ang paborito po ng mga rallyista, yung mga kontra sa pamahalaan. Hindi lang po ngayon presidente po, lahat po ng mga naging presidente po dito sa atin sa Pilipinas, pagka meron po silang gusto ipahayag, pagka lumalabas po yung galit nila, dito po sila nagtipon-tipon. So kaya ngayon po, mga ka-PJ, ere po, naka ano po ito, ha, nakabalot po ito ng barbed wire po, mga ka-PJ. So dito po palagi nagra-riot sa mga kapaligiran na po ito, mga ka-PJ. Ayan. So pupunta po tayo doon sa taas, mga ka-PJ. At may rally po ngayon, mga ka-PJ, alas 2. So kaya andito po tayo. At ere po yung mga bombero, tsaka mga police. Naghanda na po, mga ka-PJ. Nandito pa po sila, mga ka-PJ. Alas 11 po kanina, mga ka-PJ, nandito na po tayo. So andito na po mga police. Marami na po sila naghanda po dito po, mga ka-PJ. Pinaghandaan na po nila, mga ka-PJ. At hindi po natin alam kung ilan po ang dami mga nagrarally. So mabuti na po yung handa, ano? Kaya mas minabuti po natin na inagahan po natin, mga ka-PJ. Kahit alas 2 pa po ang rally. So buti po, maaga na tayo nandito, mga ka-PJ. So tingnan ninyo, kawawa po na naman mga pulis. So diyan na po sila kumakain mismo sa tinatayuan nila, no? Pati sa pagkain nila, nandyan na rin po sila, mga ka-PJ. Tingnan ninyo, kawawa po mga ito eh. Ito po, may mga pamilya rin po ito, may mga binubuhay rin po ito, mga ka-PJ. So pagdating ng mga rallyista, sila po ang pinagbuntunan. Siyempre po, hindi po natin ano yan, dahil hanap buhay po nila, pulis po yan. Talaga, taga pagtanggol po sa atin yan, sa mamamayang Pilipino, mga ka-PJ. So huwag natin po masamain mga yan. So sa ngayon po, mga ka-PJ, yung traffic, medyo okay pa naman, pinadaan pa po nila, mga ka-PJ. Dahil lang sa wala pa po nagrarally, mamaya pa po alas 2, mga ka-PJ, ang rally. So tingnan ninyo naman at yung traffic, as usual, talaga ganyan po ang traffic dito, mga ka-PJ, araw-araw po yung, mga ka-PJ. Kung minsan medyo mas matindi pa po dyan konti. So Pagka nag-umpisa na ng rally, yun na po, mga ka-BJ, malalaman natin kung gaano po ang perwisyo sa mga motorista. Itong mga ganitong mga rally-rally na ito po, mga ka-BJ. So, sabagay, ano naman po tayo, ta demokrasya na country naman po tayo. So, pwede po tayo magpahayag kung ano pong gusto natin sabihin. Huwag lang naman po below the belt. Basta papahayag po na natin yung galit natin sa government. Papahayag lang po natin kung ano po ang saloobin natin, yung sama ng loob natin sa kanila. Pwede po natin ipapahayag po, mga ka-BJ. So, dito po tayo sa footbridge po, mga ka-BJ. Akyat po tayo rito. Yan, tingnan ninyo, wala pa pong traffic. Maganda pa po, mga ka-BJ. Dito muna tayo tambay-tambay at tingnan po muna natin ang kapaligiran po dito, mga ka-BJ. So, sa ngayon po, mga ka-BJ, at maganda pa ang paligid. Wala pang bahid na kung ano man po ang hiyaw, kung ano man po ang sinisigaw dyan. Sorry. So, kumbaga makinis pa. Wala pa. Yun po yung mga nakikita po natin, yung mga jeep pa lang, yung mga sasakyan. Yung mga nag-traffic at saka tulad niya, mga estudyante. Parot pa rito po, mga ka-BJ. So, antabayan natin po, mga ka-BJ, hanggang po mamaya po, mga ka-BJ, no? At hilingin lang po natin, mga ka-BJ, sana po maging mapayapa po ang rally, no? Huwag lang po na may dahas. Kasi ang mga pulis, hindi naman po sila nagbibigay ng dahas eh. Wala po yan. Kasi sa kanila talaga nagbabantay lang sila. Talaga ganyan. Siyempre, protektahan lang po nila yung presidente, protektahan lang po nila yung Malacañang, mga ka-BJ. So, wag naman po natin sasabihin na sila po ay tuta. Tuta ng Malacañang, tuta ng gobyerno, tuta ng presidente, yung mga pulis, hindi po, mga ka-BJ. Sinumpaan po nila yan. Sino man po sa ating mga Pilipino ay ipagtatanggol po nila. Kasi yan po ang trabaho nila. Peace and order po. Yan, mga kapulisan, mga AFP na yan, mga Marines, Army, mga ganun, Air Force, lahat po sila, mga ka-BJ. So, ang trabaho po nila dyan, tagapagligtas po, tagapagtanggol po sa mga mamamayang Pilipino. So, kaya tingnan ninyo po, mga ka-BJ, yan, no? Kumakain po sila, nakatayo lang ganyan. Anong oras na ngayon? Anong oras na po, mga ka-BJ? Alas 12:10. So, tingnan ninyo. Mamaya pa yan, ha? Alas 2 pa, ha? Alas 2 pa po ang rally. So, kahit alas 2 po, mga ka-BJ, talagang hindi na rin po sila umalis dyan sa pwesto nila. Kasi mahirap na po masingitan. <laughs> Ano man po bagay, mga ka-BJ, mahirap po masingitan. Yan, tingnan mo dyan. Mahirap po maisahan ka, ika nga, mga ka-BJ. So, Kaya kahit sa pagkain nila po, sa bagay, kung alam po ninyo mga ka-BJ, kung tutuusin talaga, pwede naman po sila palit-palit yan, pero hindi eh. Andyan po sila talaga naka, ano, sa pwesto nila. Naka-training na po yan, nasa training na nila yung mga ka-BJ. At yan po ang trabaho nila. Umulan, umulan, bumagyo, umaraw talaga. Pagka nakaganyan ka, nakaganyan ka lang talaga, mga ka-BJ. So, kaya saludo po tayo sa mga dyan. Ako mula sa po, saludo po ako sa mga ganyan. Kahit nung araw po, ano, mga nung araw, ilan EDSA na po na sinalihan natin. Saludo po ako sa mga police. Kahit sasama po ako sa mga rally-rally, wala po akong sama ng loob sa mga police yan. Yung mga kasamahan ko nga, napukpok nga, yung mga katabi ko dyan, mga napukpok po dito nung araw. Yung mga nagsunog ng mga sasakyan ng mga ABS-CBN, yan itong ang pinipuntorya namin nung araw. Pero yung mga iba kasama ko, mga napukpok yan, mga nahuli. Eh, kung ako nga, muntik na rin ako tinamaan ng mahabang tubo eh. Kung hindi ako nakatakbo, sapul ako sa likod eh. So ganun talaga, ganun talaga po. Pero ginawa natin yun, huwag na natin sisihin mga police kasi tayo po ang may kasalanan. Tayo po ang sumugod sa kanila, nanahimik lang po sila, mga ka-BJ eh. So pinapayagan naman po tayo magrarally dyan. Pinapayagan po tayo nagrarally dyan. May oras po yun. Halimbawa, kumuha ka ng permit, let's say lagay natin 2 to 6, hanggang doon na lang po kayo. So ito na po, mga ka-BJ. At so mga ka-BJ, ala 1 na po, mga ka-BJ, mahigit. So nakita ninyo yung mga traffic. Andito na po sila sa gitna. Kanina po wala dyan mga yan yan. So ibig sabihin na mukhang may hudyat na talaga parating na yung mga ano, yung mga nagrarally po, mga ka-BJ. Ayan ang mga traffic enforcer po, mga ka-BJ. So, are po, mga police, bababa po muna tayo, mga ka-BJ. Tingnan natin itong mga police, talagang ano na sila. Mukhang naka ano na talaga, naka-alert na po, mga ka-BJ. So ito may mga babae pa rin. Talagang naka ano talaga sila. So ang dami po nila, mga ka-BJ. Yung mga iba nandoon pa po, iba na doon, mga ka-BJ. Ayan. Yung mga gamit nila. So tingnan-tingnan po natin. Ito po bumbero, mga ka-BJ, para sa paghahanda. Basta may mga nagrarally talaga. Ang bumbero po talaga, mga ka-BJ, hindi nawawala. Ayan, no? Ito po, mga police, medyo na ano na po sila. Ayan. So tingnan niyo yung mga kapulisan natin, dami na nila. Talagang handang-handa na po sila, mga ka-BJ. So, here po, pagpasok na po yan ng Mendiola. Ayun.
So, dito sa eskwelahan. And then, ayan, ang dami nag-aantabay. Dito lang po sila muna, mga ka-BJ. Ayan po, ang dami po nila. Hanggang doon po yun, no? Hanggang doon po ang dami po nila, mga ka-BJ. Yan, diretso mo yan. Siguro nasa mga 200 meters na lang yan. Malacañang na po yan, mga ka-BJ. So, ito po. Talagang pinaghanda na po nila, mga ka-BJ, dahil mag-alas 2 na po, mga ka-BJ. So, ito po, mga ka-BJ, mga police. Pero tuloy pa rin po ang pasok. Wala naman po problema. Ano po yan? Ang eskwelahan po dito yung ano, yung Escolal at saka San Beda po, mga ka-BJ. Ayan. So, handa na po yung mga mahal natin ng mga kapulisan po, mga ka-BJ. Barrio Fire, Caloocan.